Si Apo Whang-Od, itinuturing na national treasure ng marami dahil sa kanyang husay sa traditional tattoo ng Kalinga. Siya ang inspirasyon ng artist na si Erwin Dayrit na ngayon may matinding pinagdaraanan. Masukal at lubak-lubak na daan, nakatabi na ng bangin, isang maling galaw lang, makikipagpatintero ka na kay kamatayan. Ito ang pahirapang landas patungo sa bayan ng Buscalan sa Kalinga. Pero hindi ito ininda ni Erwin kahit pa siya'y naka-wheelchair. May osteogenesis imperfecta si Erwin, isang uri ng sakit sa buto, ngunit hindi niya alintana ang hirap ng kanyang kondisyon, maisakatuparan lang ang kanyang misyon, ang personal na makilala ang kanyang idolo, ang itinuturing na huling mambabatok o yung gumagawa ng sinaunang paraan ng pagtatato sa Kalinga, si Apo Whang-Od. Sa linggong ito, umani ng papuri online ang mga gawa ni Erwin. Kasama na ang kanyang portrait ni Apo Whang-Od na dalawang linggo niyang iginuhit gamit lang ang makukulay na ballpen.
Yung picture na pinagbasihan ko sa portrait ni Whang-Od ay itong kuha ni Juan Fernandez. Idol ko si Whang-Od kasi yung kultura nila, pilit niyang pinapanatili. Ayaw niya maalis. Ang galing niya kasi kahit matanda na siya, hindi pa rin niya binibitawan yung, yung gusto niya. Kung mabibigyan ako ng pagkakataon, mapipresent ako sa kanya para makita naman niya na merong kagaya kong artist na humahanga sa kanya. Masaya, tsaka medyo ninenervyos. <laughs> Kasi mataas.
Ba't ba kayo mataas?
<laughs> Oo.
Oo.
Dahil halos sinlaki ni Erwin ang iginuhit niyang litrato, ang nagbitbit nito ang kanyang ate Zorina. Matapang na hinarap ni Erwin ang lubak na daan sakay ng wheelchair.
Okay, rough road. Dito na.
Wala na. Tumirik! <laughs>
Hanggang dito.
Ngunit hindi katagalan, tumambad ang matarik na daan na imposible nang maakyat ni Erwin.
Come.
Pero hindi pa rin siya nagpatinag.
Yan, ganyan.
Yan.
Nagpabuhat sa isa sa mga kasama naming porter sa likod ni Mang Pedro gamit ang kumot.
Okay lang.
Itang blue.
Kaya, malakas ang kabayo. <laughs> Tay, tali mo maayos, ha?
Tay, huwag kang magpapadapa, ha?
Matutupad pa kaya ni Erwin ang kanyang misyon? O siya'y susuko?
Ang ina ni Erwin na si Eliza, isinuko na raw ang lahat sa itaas. Nung ilang linggo mula nung ipinanganak niya si Erwin, natuklasan niyang kaunting kibot lamang, umiiyak at nasasaktan agad ang kanyang sanggol hanggang nalaman nila na meron nga itong osteogenesis imperfecta.
Maganon lang, matagilid lang na ganon. Napipilayan na, yun pala. Yung mga buto niya malutong, very fragile. Yung mga legs niya dito, parang letter Z na ganon.
Osteogenesis imperfecta is a genetic disorder of a connective tissue. Ang hallmark ng disease na ito is bone fragility. This bone fragility would manifest in the patient as a multiple long bone fractures. Other clinical manifestation makikita mo sa pasyente are skeletal deformities.
Ito rin ang dahilan kung bakit hindi na lumaki pa si Erwin, nanatili sa height na two feet six inches. Kasama ni Erwin sa bahay ng kanyang mga magulang, ang kanyang ating si Zurina at ang anak nito. Sa pamamagitan ng kanyang wheelchair, sinisikap ni Erwin na tumayo sa sarili niyang mga paa.
Mapang-intindi siya na tao. Yung ganun, kung kaya din niya, hindi naman niya papagawa sa'yo. Basta't yung lahat ng kaya niya, ginagawa naman niya.
Since bata ako, nung elementary, nag, nagdo-drawing na ako. Pag ano ko ng high school, konti-konti. Kasi karamihan ng mga projects ng mga bata or project namin, ako gumagawa. Self-study lang.
Hindi raw naging madali para sa kanilang lahat na subaybayan ang pinagdaraanan ni Erwin.
Kung talagang tutusin, mahirap eh. Sa isang magulang maghanap ng ganyan eh. Kasi responsibilidad mo yan eh. Wala kang magawa kundi yung talagang suportahan mo siyang mabuti, kung ano yung pangangailangan niya, ibigay mo. Gagawin mo lahat yung makakaya mo para makaraos yan sa pag-aaral. Pero mo, susundin mo, magtatrabaho ka dito sa talyer, mag-welding ka maghapon.
Pag may papasok na tao na dun sa sala, sabi niya, dun ako sa labas. Parang nagkaroon ng inferiority. Parang tinutusok din ng puso ko. Ako mismo, minotivate ko siya. Tumigil ako sa pagtitinda. Binantayan ko na.
Sa kabila ng kanyang kalagayan, nakapagtapos siya ng two-year drafting course.
Ginagawa ko na lang positive lahat. <laughs> Ito talagang buhay. Tinanggap ko unti-unti. Family ko malaking bagay sa ano sa buhay ko kasi kung hindi naman nila ako tinaguyod sa pag-aaral, kung hindi nila ako inalagaan, kung hindi nila ako natanggap, hindi ko naman mararating to eh. Kung susuko ako, parang unfair naman sa kanila yon.
At ngayon, kabilang sa Guhit Pinas, isang samahan ng mga talentado sa sining.
Yung may mga mak-, ano, kagaya kong P W Ds, ah, Marami naman tayong magagawa. Meron tayong kayang gawin na hindi rin naman nila kayang, kayang gawin. So kung anong talent natin, kung anong gusto natin gawin, pagpatuloy natin, paglaban natin yung sarili natin. Kung meron mga taong nagmamahal sa atin, sayang naman kung hindi tayo lalaban. Kung kaya ko, kaya nyo rin.
Samantala, pahirap na ng pahirap ang daan patungo sa bayan ni Apo Whang-Od. Sa pagkakataong ito, isang bangin naman ang dapat babain. Ang ate ni Erwin nagugulat sa hirap ng daan. Halatang nag-aalala na siya para sa kaligtasan ng kanyang kapatid.
Ito na talaga yung daan. Wala na iba?
Ngunit si Erwin, nagpakatatag. Walang planong itigil ang kanyang nasimulan. At matapos ang makailang ulit na pag-akyat baba,
Hindi pwede tumingin sa taas. Hindi na makikita yung...
sa wakas, tagumpay nilang narating ang komunidad ng Buscalan.
Hindi ka napagod ah. Yan. Oh.
Salamat ah. At naka... At ikaw nagdala sa akin ito para umakyat.
Walang problema.
Pagpasok sa kubong ito, naroon ang isang masiglang si Apo Whang-Od. Aktibong-aktibo ulit sa pagbabatok.
Sumayo kaya. Sumayo. Aya, aya mo tanaanan. Naan na uyo, naanan hugang uyo.
Kinumpirma ng matanda na noon lamang February seventeen, one hundred years old na siya.
Ilan taon na po ba kayo ngayon, Apo?
Nasingkasit kay. Nanasiit ka ng tifuyan.
Na one hundred years daw.
Hindi na nakapaghintay pa si Erwin na makadaupang palad ang buhay na alamat. Yun nga lang, sa araw na yon, mahaba ang pila ng mga nais magpatato kay Apo Whang-Od. Kaya naghintay pa siya hanggang sa susunod na araw. Kinabukasan, maagang gumising si Erwin. Umaasang mabibigyan na siya ng panahon ni Apo Whang-Od.
Ngayon, pupunta na kami kay Apo Whang-Od. Sasaktuhan namin na hindi pa siya nambabatok.
Habang naghahanda ang matanda sa isa na namang mahabang araw ng pagbabatok, nagkaroon ng pagkakataon si Erwin na makausap siya.
Apo, para sa inyo po to. Ginawa ko po. <laughs>
Na, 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 na.
Okay. Salamat kay.
Apo, wala nga naman po. Karangalan po na iguhit kayo. Ah, kaya ay isa po kayo sa mga inspirasyon ko. Kaya ako gumuguhit.
Ijuruto ka lang kayo yata na
Oo.
Maganda.
Salamat po, Apo Whang-Od, at nakita ko kayo.
Hmm.
Ah, kahit medyo malayo yung linakbay namin, para makita lang kayo, ah, ginawa namin ang aming makakaya.
Thank you. Salamat. I'm sorry.
Ah, okay lang po. <laughs>
Nakilala rin ni Erwin ang apo ni Apo Whang-Od na sumusunod sa kanyang yapak, si Grace.
Sa amin kasi walang masyadong ano, emotional na pagsasabi ng pasasalamat through mata. So parang nakatingin sa'yo. <laughs> Salamat sa ano pag pag uh, punta dito sa bundok kahit na malayo, pumunta ka pa din.
Ayo si Malia, ipay mariuhili ka Somalia yo.
<laughs> Maiyak daw siya. <laughs>
Ah, hindi po, wala po sa akin yun. Basta, ano lang po. <laughs> Hindi ko alam ang sasabihin ko.
Siyempre masaya na <laughs> natutuwa nga ako. Naiyak at napasaya natin si Apo tsaka si yung kapatid ko, nakapunta siya dito. Although alam natin na imposible, <laughs> pero narating niya. So, masaya, masaya.
At para makumpleto ang pagbisita ni Erwin,
Masakit po. <laughs> Masakit.
Hindi masakit.
Masakit.
nilakasan na niya ang kanyang loob nung alukin siya ni Apo Whang-Od na markahan din siya ng kanyang signature na tattoo.
Aray! Aray! Ayan.
Adi man sakit.
Wala pala eh.
Adi masakit.
Hindi po. Kuha pa ako. Pa ako.
At bilang pabaon, ipinauwi ni Apo Whang-Od kay Erwin ang sinipat o stick at ang sait o ang tinik na ginamit sa pagtatato sa kanya. Sa kabila ng kanyang kalagayan, si Erwin umuwing masaya. Mission accomplished!